جودة شفت ملا وحدة لك.
Kanina, ang mga Israeli fighter jet ay naglunsad ng matinding airstrike sa Haret Hreik, isang southern suburb ng Beirut at isang kilalang kuta ng Hezbollah. Ang pag-atake na ito ng I D F ay bahagi ng patuloy na mga kampanyang militar sa Lebanon upang ibasura ang mga militanteng grupo na patuloy na naghahasik ng lagim sa hilagang bahagi ng Israel, kung saan ang rehiyong ito at ang mga nakapalibot na kapitbahayan tulad ng Dahiyeh at Bourj el-Barajneh ay labis na pinuntirya ng Israel dahil sa mga pasilidad na imbakan ng armas ng Hezbollah na naka-embed sa loob ng mga residential na lugar. Ang mga pambobomba ay nagdulot ng malaking pinsala sa mga imprastraktura at pagkasira ng maraming gusali, na ang mga opisyal ng Israel ay dati nang nagbabala sa mga sibilyan na lumikas sa mga lugar na ito, na binanggit ng I D F ang paglawak ng mga pasilidad ng Hezbollah sa loob ng mga sibilyang gusali. Ang mga alituntunin na ito ay inulit ng Israel sa ilang sandali bago ang mga pambobomba kanina, na ang tagapagsalita ng Israeli Defense Forces ay nagsabi na pinayuhan nila ang mga residente na manatili ng hindi bababa sa limandaang metro ang layo mula sa mga targeted site na mga gusali na pinagtataguan ng Hezbollah upang maiwasan ang pinsala at direktang pagkadamay sa mga pambobomba. Sa kabila ng mga babala na ito, ipinahihiwatig ng mga ulat ang mataas na bilang ng mga sibilyan na nasawi habang nagpapatuloy ang mga airstrike sa mga lokasyon ng mga militanteng grupo. Dagdag pa ng I D F na hindi sila hihinto sa pagbomba sa mga salot na teroristang ito hangga't hindi tuluyang naubos at humina ang Hezbollah sa pagpapatakbo nito sa malaking bahagi ng Lebanon, dahil hangga't nariyan sa Lebanese ang anino ng mga terorista, ay maglulunsad pa rin ito ng mga pag-atake sa mga sibilyang lugar sa Israel, na maglalagay sa mga Israeli sa malaking panganib. Sa hiwalay na operasyong militar ng Israel, inikutan ng I D F ang mga bayan sa loob ng Southern Lebanon, kung saan nagbahay-bahay ang mga ito upang siguraduhin ang paghahanap sa mga armas at presensya ng Hezbollah sa lugar, na hindi sila nabigo sa kanilang operasyon, dahil tumambad sa militar ang isang truck na may rocket launcher na may kasama pang mga medium-range rocket, na ang pasilidad na ito ay pagmamay-ari ng sibilyan. Ang mga kaganapang ito ay nagbigay sa militar ng Israel ng isang mapanghamong sitwasyon, dahil ang Hezbollah ay sama-sama sa maraming sibilyan upang hindi ito makilala sa nagpapatuloy na digmaan. Itinodo rin ng I D F ang pagdismantle nito sa mga kabahayan sa katimugang Lebanon, na ang lugar na ito ay hindi pinalagpas ng militar sa pagwasak, isang paraan sa pagpasabog upang siguraduhin wala nang babalikan pa ang mga militanteng grupo sa dati nilang mga lungga.
Samantala, naglunsad naman ang Israel ng matinding serye ng mga airstrike sa Gaza, na ang mga pambobomba na ito ay nakasentro sa mga lugar na tinitirhan ng mga militanteng grupo at mga depo ng armas, na lalong nagpapatindi sa dati ng mahirap na sitwasyon sa pagitan ng Israel at mga organisasyong nakabase sa Gaza tulad ng Hamas at Islamic Jihad. Ang mga pagsalakay ng Israel sa Gaza ay nagresulta sa pagkasawi sa humigit kumulang siyam na katao, na ang mga pambobomba na ito ay nagdagdag pa ng panibagong dagok sa pamahalaan ng Palestinian dahil sa walang humpay na pagwasak ng I D F sa mga pasilidad sa Gaza, na humantong na sa matinding mga casualty. Ang mga airstrike ng I D F ay bahagi ng mas malawak na pattern ng mga aksyong militar na isinagawa ng Israel bilang tugon sa mga nakikita nitong banta mula sa mga organisasyon sa Gaza. Ang mga pag-atake na ito ng Israel ay nagpapakita rin ng panibagong pagtuon sa pag-neutralize sa mga militanteng kapasidad sa loob ng Gaza, lalo na ang nauugnay na mga rocket stockpile at tunnel network na ginagamit para sa mga pag-atake sa teritoryo ng Israel. Ang mga militanteng grupo na ito ay ginamit ang kasaysayan ng Gaza bilang isang lugar sa paglulunsad para sa mga pag-atake sa mga lungsod ng Israel, na tinitingnan nila ang kanilang mga sarili bilang mga tagapagtanggol sa soberanya ng Palestinian at paglaban-laban sa pananakop di umano ng Israel. Itinuturing ng Israel ang Hamas at Islamic Jihad bilang mga organisasyong terorista na walang ibang gawain na nakatuon lamang ang mga ito sa panggugulo sa rehiyon. Sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga high-intensity airstrike sa Gaza, nilalayon din ng Israel na magpadala ng malinaw na mensahe sa Hamas at Islamic Jihad na nagpapahiwatig na ang anumang mga pag-atake sa teritoryo ng Israel ay sasalubungin ng isang malakas na tugon ng militar. Ang diskarte na ito ay sumasalamin sa patakaran ng Israel na wasakin ang lahat ng mga banta na idinisenyo upang pasabugin ang mga teroristang gumagawa ng terorismo sa loob ng Tel Aviv sa pamamagitan ng mga pambobomba sa mga walang kwentang grupong ito. Sa kabilang anggulo, sa isang pahayag na inilabas ng Iran ngayong araw, mariing kinundena ng mga pinuno ng Iran ang mga airstrike ng Israel sa Lebanon at Gaza, na inilarawan ng mga opisyal ng Iran ang mga pag-atake bilang acts of aggression, at inulit ang kanilang hindi natitinag na suporta para sa mga mamamayang Palestinian at sa kanilang mga kaalyado sa Lebanon. Habang sumiklab ang mga pambobomba ng I D F sa mga bansang ito upang ubusin ang mga terorista, ang pagkondena ng Iran ay sumasalamin sa matinding galit sa gobyerno ng mga Israeli, na nagbubunsod ng panibagong takot sa United Nations, dahil sa posibleng mas lumawak pa ang salungatan sa rehiyon na kinasasangkutan ng Lebanon, Gaza, Syria, Iraq, Yemen, at ang pinuno nito na Iran, laban sa nag-iisang Israel, na ang labanan ay posibleng humantong sa matinding krisis sa kalusugan.
Ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei ay hayagang kinundena ang mga pambobomba ng Israel sa Lebanon at Gaza, na tinawag niya ang mga aksyon ng Israel na isang krimen laban sa sangkatauhan. Na ayon sa kanya, na ang mga aksyong militar ng Israel laban sa Lebanon at Gaza ay hindi magbibigay ng kapayapaan sa Israel sa hinaharap, na patuloy na susuportahan ng Iran ang mga bansang inaapi di umano ng Israel upang ipagtanggol ang soberanya at lupain nito. Ang pahayag ni Khamenei ay nagpapahiwatig ng babala sa Israel, na ang mga kaalyado ng Iran sa rehiyon ay maaaring gumanti sa mga pag-atake ni Netanyahu, na nagpapataas sa mga pangamba, na ang mga kaganapan nito ay maaaring magdulot ng mas malawak na tunggalian, dahil porsigidong tumugon ng Iran sa Israel sa lalong madaling panahon, lalo na ang pagwawala ng I D F sa Iran nitong mga nakaraang araw. Ang internasyonal na komunidad ay nanawagan sa mga bansang ito na maging kalmado at paigtingin ang pagpipigil sa kanilang mga sarili, na ang United Nations, European Union, at iba't ibang organisasyon ng karapatang pantao, lalo na ang kalihim general ng U N na si Antonio Guterres, ay naglabas ng isang pahayag na humihimok sa magkabilang panig, na iwasan ang higit pang paglala ng tunggalian, na nagbabala na ang sitwasyon sa Lebanon at Gaza ay maaaring umakyat pa sa isang ganap na all-out war sa rehiyon, kung hindi maingat na pamahalaan ang sitwasyon. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
جودة شفت ملا وحدة لك. اوه اوه رح يقلب البلكون هي.
البيت اللي بوج بيتي. الله.